Guys. Natas tong tanom-tanom diri ba. May tanom akong kaimito. Mga nangka. Gusto ba ang akong itanom ani? Duol 20 ka buok nangka ni. Pero nabuhi gamay ra man. So na ako'y kaimito. Kaimito. Kini siya kaimito. Dire sa mangga, tapos ubos mangga. So na ko hindi ang tanom lagi tanom tangad. Di man masir suta. Nya labi na ning kuan kamuti. Lagi kamuting gitanom. Ito sa ni sandig din himit cellphone. Mangutay stand. Ana ba? So wala tay stand, guys. Na ako'y kamatis nga gi pugas dinhi. So wa sad mo lambo. Mo sa ning kamote. Pero ito ni tanom ay pisok. Kay aron ni siyang munod, kay munod man siyang kamutiha kung gitanom. Wa man munod. Pasang taog. Kini mangga. Mangga na. Kini sili ni akong pugas dinhi og kamatis. Yan na sili oh, dagko na. Ang uban dagko na oh. Na ako'y sili. Nagipugas dinhi. Kawasan ni kong kaimito. Nangka. Na didto. Napuguro upat ka puno nga rambutan. Ah, sa may nga na nga kuan. Kanang sa MX3 ba? Takaibaw. Mao na mga guys. So tara mas ibabaw kung balay ni Gilbert. Mas babo. Tapos ko'y <clears throat> kuan dinhi saging nga gitanom.
Wa man sad mo salir ang saging, mura magwa mo ayon. Kay imbes siya mo lambo. Tan-aw nako ngadto hus pagkamatay. Huh? Yung mangga. Na akong sili. Ako gini sabod sili dito. Pero kung daghanan ni sili, ako ipang sabod. Kana bang malata tus tindahan nga wa mahalin. Akong dad-on diri. Ako nga to ni sa ubos ng sapa. Daplin sa sapa. Naa na dito, mga guys. Layo-layo man ang sapa, oh. So na ako ipang dito. Nagmanhi ko. Mga ko lingaw na hilig maguguma. Mo nang suli-suli ko dinhi. Magtanom-tanom. Ang pagpatubo ani bahala ng Ginoo. Ang pagpatubo, ang pag tanom igor ko piso. Bahala ng Ginoo mo patubo. Nga ako'y balanghoy. Gikan ni sugod balanghoya. Namo ko'y lay minister nga amigo dito sugod. So mo na akong gi pangayuan og binhi. Kaduha siya magdaa binhi o binhi. Pero kung tanaw, namanurok mabalanghoy pero di man kayo lambuon. So atong akong balay oh, kana manay bahay ni Gilbert kaning tupad sa di taga Mabolo gyapon tagiya ni. Apan ris mga atbang apoy mga bahay ni atbang pero lawom dinhi kay sapa. Sapa man ni, mga kabro. Sapa na diha. So mana ang ubos sapa. Kusog ni sapa dinhi maguwan. So mo na, guys. Na ako'y gitanom saging. Wa man mo mabuhi. Wa mabuhi. Nay, aw ning upan no mamatay sa pero wa ba makita kung lambo ba. Kuning kuan kay kini gabi-gabi kusog kay mo sanay ni siya.
Kusog mga dahon na dali. Lupig tanom. So mao na. Akong lampason kay lupig akong tanom. Akong saging, akong tangad, akong nangka. Nangka ako. Buhi na. Buhi na akong nangka. Saging. Ano siya? Daghan pa nig saging tamnanan daghan, pero bugat man kuno saging magsaha ka. Duha ni ka nangka. Pero tos ubos. Matoy nangka. Ang ako lagi tanom nangka lagi ubay-ubay. Sobra 20. Dinhi ko yung mga kamunggay pang tanom. Gipang ibot ug gilabog. Ambot lang. May mga mangga. So mo na, guys. Kaning tupad sa amo kanay. Balay lang hingalag Brad Nunoy. Diyan ang bay. Nami diri kay taod mig tubig. Problema lang kay ang mga gamit kulang. Way mga himan. So mao na. Okay, ko na. Kini mura man duwaw. Basin pag duwaw na. Kaya kung itanom. May kahoy. Kasya ng kahoy. Okay na tiya. May mangga. Ah, kay mito na ko. Itanom. Naay kuan. Lansones. Ako lansones itong tanom. Ini. Ito sa nga akong buongon. Dako na, pero kuan. Daot. Ini na kay dako pananom dito. Ang subos. Pwede pananom.
Ito sa ubos mga rambutan. Ang tanom. So na ako'y kalbasa dere. Nya mura na maguwang. Dad-on ko na. Kay basig maunhan ta. Ang ako din kuan itanom nga ah. Kay gamuting akong gitanom. Kining kalbasa. Usa ra sa bukbunga. Mga igsuon. Usa ra bukbunga pero ini sindeng kuhaon ng kung ni. Kay basig maunhan ta. Aksyon wag hinog. Mana? Kuhaon lang gyud. Hinog naman. No day, hinog na. Hinog na. So mo na nga. Sama kaming. Nara ka dyan eh. Agis, brad ha. Ini gipan na nga. Saging oh. Oh, mo mabuhi. Mo mo dahon. Ay lubi hurot ang dahon. Kinahanglan abono siguro. Ambot lang. Yun lang kami putos oh. So mana guys. Kani din. May panyawan. Mas luyo. Mana guys. So din eh. Naman mo bunga walang lata tibak. Mga putos. Biyawan ako di ko magpuos ani. Di magpuos ba? Tani. Yelo naman. Ha?
So mana ay ang laba. So mana, guys. Suta nga ri kay
Tubig, tubig dire.
Itong hakuton ng tubig. Pin. Wa dyan ni uring siya. Paitan ni mamalita og ang ilang kuan dili kumpleto bitaw. Kita no may problema. Mana, guys. Ay mo sa CR, pero ang problema kulang og mga kupling. Oo. Kini ang uring. So muna. Mga guys. So mo na ang sulod din mga guys. Ay Birhen sa Fatima, hinatag na sa taga Mindanao nga CFD. Sister Rose. Wala may makita dugay ng panahon niya nang hinatag. So mo na. Mga guys. Yan siya. Sa Kristo Jesus. Kini binuhat ni Ajay sa pag-eskwela niya high school. Yang project Purka family. Nya birhen ang gihimo. Siya nagbuhat na na. Tuwa sa Qatar karon. So mana, guys. Okay lang. Ha? Unsa man? So tubig.
Tubig dito da galaw na kung gi.
Kuha ko. Kabo, ano tong kabo?
Na kabo dito. Na dito ang kabo.
Sige, ako pa rin ibutang, pre. Akong i pao. Na ako Senior Santo Niño diri oh. Akong certificate. Napa ibabaw. Certificate ako laban daghan akong certificate. Napay lain no. Pagka presidente no ko ni sa safety sa mabulo ko. Ano? Si Jose Paris. Na certificate oh. Empowering the Youth Evangelization. Pirma ni Branchok, Adam Ampere, ni Reverend Lucas Enoch, kaning ubos. Kuan ni?
Monsignor Frederick Kimbik. Ano nga, ano. So, ang sila daghan ni. Ako nga. Oh, doon na ako nga. So, daghang salamat sa inyong pagsunod. Subscribe gyapon sa atong YouTube channel HolyPoor. Daghang salamat.